Isang napakalaking bakal na kuta na tumitimbang ng one hundred thousand tonelada ang hindi gumagalaw sa isang konkretong kanyon na napapalibutan ng matatayog na pader. Pagkatapos, sa pagpindot ng isang buton, one hundred milyong galon ng tubig ang sumugod na parang kontroladong tsunami. Sa loob ng ilang oras, ang napakalaking barkong pandigma na ito, na mas mahaba sa tatlong football field, ay bumangon mula sa konkretong duyan nito at lumutang sa unang pagkakataon. Hindi ito science fiction. Ito ay kung paano nabuhay ang pinakamakapangyarihang sandata ng pandagat ng Amerika, ang U S S John F. Kennedy, ang pangalawang Ford-class supercarrier ng ating bansa, ay nakaranas ng eksaktong sandaling ito noong Oktubre twenty nineteen. Pagkatapos ng apat na taon ng pagtatayo, ang thirteen bilyong dolyar na tagapag-alaga ng kalayaan ay sa wakas ay humipo ng tubig. Ngunit ang proseso na naghahatid sa mga lumulutang na lungsod na ito mula sa tuyong lupa hanggang sa bukas na karagatan ay mas komplikado at kaakit-akit kaysa sa napagtanto ng karamihan sa mga tao. Ken, dadalhin ka namin sa hindi kapani-paniwalang kahanga-hangang engineering na ang paglulunsad ng aircraft carrier. Mula sa napakalaking tuyong pantalan ng Newport News Shipbuilding hanggang sa mga revolusyonaryong electromagnetic system na naghahatid ng mga fighter jets sa kalangitan, matutuklasan mo kung bakit nananatiling pinakakinatatakutan at iginagalang na puwersang pandagat sa mundo ang carrier fleet ng Amerika. Kung ipinagmamalaki mo ang hindi kapani-paniwalang mga nagawa ng Navy, ay type ang proud sa mga komento sa ibaba, ang lugar ng kapanganakan ng mga higante. Deep in Virginia, sa tabi ng James River, ay nakaupo sa isang pasilidad na nagtatayo ng mga lumulutang na kuta ng Amerika sa loob ng mahigit isang siglo. Ang Newport News Shipbuilding ay hindi basta-basta-basta-bastang paggawaan ng barko. Ito ang tanging lugar sa Amerika na may kakayahang magtayo ng mga sasakyang panghimpapawid na pinapagana ng nuclear. Ang puso ng operasyong ito ay namamalagi sa napakalaking konkretong istruktura na tinatawag na graving docks. Hindi ito mga ordinaryong construction site. Ang Dry Dock twelve, kung saan ipinanganak ang U S S John F. Kennedy, ay umaabot ng mahigit two thousand talampakan ng haba at two hundred fifty talampakan ng lapad. Upang ilagay ito sa perspektibo, maaari kang magparada ng halos five hundred mga school bus na end-to-end sa espasyong ito. Ngunit narito kung bakit ito ay mas kapansin-pansin. Ang mga carrier na ito ay hindi ginawa tulad ng mga regular na barko. Habang ang karamihan sa mga sasakyang dagat ay ginawa sa mga piraso at binuo, ang mga sasakyang panghimpapawid ay itinayo mula sa kilya pataas bilang isang tuloy-tuloy na istruktura. Ang bawat tubo, bawat cable, bawat silid ay maingat na pinaplano at inilagay habang ang barko ay nakaupo sa malalaking konkretong bloke na tinatawag na mga bloke ng kilya. Ang mga kilya block na ito ay mga engineering marvels mismo. Gawa sa konkreto at nilagyan ng mga takip ng kahoy, sinusuportahan nila ang buong bigat ng carrier sa panahon ng pagtatayo. Ang U S S John F. Kennedy, na tumitimbang ng kasing dami ng eight hundred fully loaded Boeing seven forty-sevens, ay nagpapahinga sa mga bloke na ito sa loob ng apat na solidong taon habang libo-libong bihasang manggagawa ang bumuhay sa kanya. Mahigit sa three thousand two hundred.
Gumagawa ng mga barko at two thousand mga supplier mula sa ating mahusay na bansa ang nagambag sa pagtatayo ni Kennedy. Mula sa mga manggagawang bakal na humubog sa kanyang katawan hanggang sa mga espesyalista sa electronics na nag-install ng kanyang mga radar system, ito ay kumakatawan sa pagkakayaring Amerika sa pinakamagaling. Ang kontroladong baha, ang October twenty-nine, twenty nineteen, ay minarkahan ang isang makasaysayang araw hindi lamang para sa Navy, ngunit para sa lahat na naniniwala sa American maritime superiority. Sa malutong na umaga ng taglagas na ito, naghanda ang mga manggagawa sa shipyard na masaksihan ang isang bagay na talagang kamangha-manghang, ang unang pagbaha ng Dry Dock twelve kasama ang Kennedy sa loob. Ngunit ito ay hindi lamang pagbubukas ng balbula at pagpapasok ng tubig. Ang proseso ng pagbaha ay isang maingat na isinaayos na ballet ng engineering precision na nagbubukas sa loob ng ilang araw. Ang bawat hakbang ay sinusubaybayan, sinusukat, at kinokontrol upang matiyak ang kaligtasan ng barko at ng mga manggagawa. Ang proseso ay nagsisimula sa pagbaha sa pantalan sa halos ten talampakan ang taas, sapat lamang upang maabot ang mga bloke ng kilya. Sa yugtong ito, nagsasagawa ang mga inhinyero ng mga critical na pagsubok upang matiyak na gumagana ng perpekto ang lahat. Ang tubig ay hindi basta-basta dumadaloy. Ito ay nakadirekta sa pamamagitan ng mga particular na channel at sinusukat sa pulgada. Habang tumataas ang level ng tubig, may mahiwagang nangyayari. Ang napakalaking istrukturang bakal na ito, na hindi gumagalaw sa loob ng maraming taon, ay nagsisimulang madama ang banayad na yakap ng buoyancy. Ang mga batas ng pisika na nagpapanatili sa bawat barko na nakalutang ay nagsimulang magkabisa, kahit na ang carrier ay nananatiling suportado ng mga bloke ng kilya nito. Si Mike Butler, ang director ng programa para kay Kennedy, ay perpektong inilarawan ang sandaling ito. Ang pagbaha ng dry dock ay tunay na isang makasaysayang kaganapan sa pagtatayo ng barko at isang espesyal na sandali para sa mga kalalakihan at kababaihan na nagtrabaho upang makuha ang barko sa punto. Ang higit na nakapagpapahanga sa tagumpay na ito ay naabot ni Kennedy ang milestone na ito tatlong buwan ng mas maaga sa schedule. Ito ay nagsasalita ng mga volume tungkol sa dedication at kasanayan ng mga American shipbuilder na walang pagod na nagtatrabaho upang palakasin ang mga kakayahan sa pagtatanggol ng ating bansa. Kapag ang dock ay umabot sa buong kapasidad, higit sa one hundred milyong galon ng tubig, ang Kennedy ay nakakaranas ng tunay na lutang sa unang pagkakataon. Ang napakalaking carrier, na hindi na umaasa sa mga konkretong suporta nito, ay malayang lumulutang sa loob ng mga hangganan ng dry dock, ang sandali ng katotohanan. Ang paglipat mula sa suportadong istruktura patungo sa lumulutang na sisidlan ay kumakatawan sa isa sa mga pinakamahalagang sandali sa pagtatayo ng carrier. Sa sandaling ganap na nakalutang, ang Kennedy ay dapat na maingat na maniobra sa kanlurang dulo ng dry dock, kung saan siya ay sasailalim sa karagdagang pagsubok bago ang kanyang opisyal na pagbibinyag. Ang paggalaw na ito ay nangangailangan ng hindi kapani-paniwalang katumpakan.
Ang mga tugboat, positioning system, at mga bihasang piloto ay nagtutulungan upang gabayan ang lumulutang na lungsod na ito ng may katumpakan sa milimetro. Walang puwang para sa error kapag naglilipat ka ng sasakyang dagat na mas malaki kaysa sa G D P ng ilang maliliit na bansa. Ang mismong seremonya ng pagbibinyag ay may malalim na tradisyon at kahulugan. Noong ikasiyete ng Disyembre, twenty nineteen, araw ng Pearl Harbor, isinagawa ni Caroline Kennedy ang pinarangalan na ritual ng pagbasag ng isang bote ng champagne laban sa pana ng barko. Ito ay hindi lamang seremonya. Ito ay Caroline Kennedy muling nilikha ang eksaktong parehong sandali na siya ay gumanap fifty-two taon na ang nakaraan kapag ang unang U S S John F. Kennedy ay bininyagan. Kasunod ng pagbibinyag, magsisimula ang tunay na pakikipagsapalaran. Nag-undock si Kennedy sa James River, kung saan sinimulan niya ang kanyang paglalakbay tungo sa pagiging ganap na tagapag-alaga ng mga interes ng Amerika, ngunit malayo pa siya sa pakikipaglaban. Mga buwan ng karagdagang outfitting, pagsubok, at pagsasanay ng crew sa hinaharap. Ang prosesong ito ay nagpapakita ng hindi kapanipaniwalang pasensya at katumpakan na kinakailangan upang maitayo ang mga lumulutang na kuta na ito. Hindi tulad ng mga commercial na barko na maaring isugod sa merkado, ang mga sasakyang militar ay sumasailalim sa kompletong pagsubok upang matiyak na magagawa nila ang kanilang misyon kapag nakasalalay dito ang seguridad ng ating bansa. Ang paggalaw mula sa tuyong pantalan patungo sa ilog ay kumakatawan sa higit pa sa pagbabago ng lokasyon. Sinasagisag nito ang pagbabago mula sa construction project tungo sa naval vessel, mula sa static na istruktura tungo sa dinamikong sistema ng armas na may kakayahang magpakita ng kapangyarihan ng Amerika saan man sa mundo. Rebolusyonaryong teknolohiya. Bagamat ang mismong proseso ng paglulunsad ay kahanga-hanga, kung bakit ang mga modernong Ford-class na carrier ay tunay na hindi pangkaraniwang namamalagi sa kanilang rebolusyonaryong teknolohiya. Ang mga barkong ito ay kumakatawan sa pinakamalaking paglukso pasulong sa disenyo ng carrier mula noong pagpapakilala ng nuclear power. Ang koronang hiyas ng technological na rebolusyong ito ay ang Electromagnetic Aircraft Launch System na kilala bilang E M A L S. Sa loob ng mga dekada, gumamit ang mga carrier ng mga steam catapult upang maglunsad ng sasakyang panghimpapawid, isang sistema na gumagana ngunit may mga limitation. Binabago ng E M A L S ang lahat. Sa halip na gumamit ng steam pressure, ang E M A L S ay gumagamit ng electromagnetic force sa pamamagitan ng linear induction motors. Ito ay hindi lamang isang maliit na pag-upgrade. Ito ay isang kompletong reimagining kung paano gumagana ang paglulunsad ng sasakyang panghimpapawid. Nagbibigay ang system ng mas malinaw na acceleration na naglalagay ng mas kaunting stress sa parehong sasakyang panghimpapawid at mga piloto. Nangangahulugan ito na ang ating magigiting na aviator ay nakakaranas ng mas kaunting physical na strain at ang ating mamahaling sasakyang panghimpapawid ay tumatagal ng mas matagal. Ngunit ang E M A L S ay nag-alok ng higit pang mga pakinabang. Maaari nitong ilunsad ang lahat mula sa magaan na drone hanggang sa mga heavy strike fighters na may pantay na katumpakan.
Nagre-recharge ang system ng mas mabilis kaysa sa mga steam catapult na nagbibigay daan para sa mas mataas na mga rate ng sortie kapag kailangan ng ating puwersa ng maximum na lakas ng pag-atake. Ang mga numero ay nagsasabi ng kwento. Ang mga Ford-class na carrier ay maaring makabuo ng twenty-five percent na mas maraming sorties kaysa sa kanilang mga nauna habang nangangailangan ng twenty-five percent na mas kaunting mga miyembro ng crew. Ang kahusayan na ito ay direktang isinasalin sa pagiging epektibo ng labanan at pagtitipid sa gastos para sa mga nagbabayad ng buwis. Gayunpaman, ang makabagong teknolohiyang ito ay hindi dumating ng walang mga hamon. Ang maagang pagsubok ay nagsiwalat ng mga issue sa pagiging maasahan, kung saan ang sistema ay nakakamit lamang ng six hundred cycles sa pagitan ng mga pagkabigo sa halip na ang nais na four thousand. Ngunit ito mismo ang dahilan kung bakit umiiral ang malawak na pagsubok upang matukoy at ayusin ang mga problema bago umasa ang ating mga mandaragat sa mga sistemang ito sa labanan. Ang pangako ng Navy sa pagkuha ng karapatang ito ay nagpapakita ng professional na kahusayan na tumutukoy sa ating militar. Sa halip na madaliin ang mga may depektong sistema sa serbisyo, patuloy ang mga ito sa pagsubok at pagpapabuti hanggang sa maabot ng E M A L S ang matataas na pamantayang nararapat sa ating mga puwersa. Ang mga kamakailang ulat ay nagpapakita ng makabuluhang pag-unlad. Matagumpay na nakumpleto ng U S S Gerald R. Ford ang mahigit twenty thousand nine hundred na paglulunsad at pagbawi ng sasakyang panghimpapawid na nagpapatunay na ang inhinyero at determination ng Amerika ay kayang pagtagumpayan ang anumang hamon. Dedikasyon ng tao sa likod ng teknolohiya. Sa likod ng bawat teknolohikal na kababalaghan ay nakatayo ang elemento ng tao na ginagawang posible ang lahat. Ang mga kalalakihan at kababaihan na gumagawa ng mga carrier na ito ay kumakatawan sa pinakamahusay na pagkakayari at dedication ng Amerika. Isaalang-alang ang saklaw ng kung ano ang nagagawa ng mga manggagawang ito. Mahigit sa three thousand two hundred shipbuilder ang direktang nag-aambag sa bawat construction ng carrier na sinusuportahan ng two thousand na mga supplier mula sa buong bansa. Ang network na ito ay kumakatawan sa mga komunidad mula sa baybayin hanggang sa baybayin, lahat ay nag-aambag sa pagtatanggol ng ating bansa. Ang mga ito ay hindi lamang mga trabaho, ito ay mga generational calling. Maraming mga pamilya sa shipyard ang nagtrabaho sa Newport News sa loob ng mga dekada na nagpapasa ng mga kasanayan at pagmamalaki mula sa magulang patungo sa anak. Ang pagpapatuloy na ito ay nagsisiguro na ang kaalaman at kadalubhasaan na kinakailangan sa pagbuo ng mga komplikadong sasakyang ito ay hindi kailanman mawawala. Ang mga hamon na kinakaharap ng mga manggagawang ito ay mabibigo sa karamihan ng mga tao. Gumagana ang mga ito sa mga nuclear reactor, advanced electronics, precision machinery, at weapon system na kumakatawan sa cutting edge ng teknolohiyang militar. Ang bawat hinang, bawat pag-install, bawat pagsubok ay dapat matugunan ang eksaktong mga pamantayan dahil ang buhay ay nakasalalay sa kanilang trabaho.
Ang higit na nagpapahanga dito ay ang presyon ng timeline. Habang ang Kennedy ay nahaharap sa ilang mga pagkaantala na inaasahang maihatid sa Marso twenty twenty-seven sa halip na ang original na target na twenty twenty-five, ang mga pagkaantala na ito ay kadalasang nagreresulta mula sa pangako ng Navy sa kahusayan kaysa sa mga problema sa construction. Ang mga hamon sa supply chain, kakulangan sa workforce, at ang pagiging komplikado ng pagsasama ng mga aral na natutunan mula sa unang Ford-class carrier ay lahat ay nakakatulong sa mga pinahabang timeline. Ngunit ang mga hamong ito ay nagpapakita rin ng pagtanggi ng Navy na ikompromiso ang kalidad. Ang dedication ay makikita sa mga detalye. Nang makatuklas ang mga manggagawa ng mga paraan para mapahusay ang construction ni Kennedy sa pamamagitan ng pagsasama ng mga aralin mula sa Gerald R. Ford, hindi sila nag-atubiling magpatupad ng mga pagbabago kahit na nangangahulugan ito ng mas mahabang oras ng konstruksyon. Ang pangakong ito sa patuloy na pagpapabuti ay nagsisiguro na ang bawat carrier ay nalampasan ang hinalinhan nito. Kitang-kita sa bawat aspeto ng konstruksyon ang pagmamalaki ng mga manggagawang ito sa kanilang trabaho. Naiintindihan nila na hindi lang sila gumagawa ng mga barko, gumagawa sila ng mga platform na magdadala sa ating magigiting na mga mandaragat at aviator sa paraan ng pinsala upang ipagtanggol ang kalayaan sa buong mundo. Pandaigdigang epekto at pagpigil. Sa sandaling dumausdos sa tubig ang isang carrier ng sasakyang panghimpapawid, sinimulan nitong muling ihubog ang mga pandaigdigang kalkulasyon ng militar. Ang mga lumulutang na lungsod na ito ay hindi lamang nagpapakita ng kapangyarihan ng Amerika, nagbibigay sila ng katiyakan sa mga kaalyado at huminto sa mga potensyal na kalaban sa buong mundo. Ang mga kamakailang kaganapan ay nagpapakita ng ganap na epektong ito. Nang tumindi ang tensyon sa Eastern Mediterranean kasunod ng pag-atake ng Hamas sa Israel, ang U S S Gerald R. Ford Carrier Strike Group ay na-deploy sa loob ng ilang oras. Ang mabilis na kakayahang tumugon na ito ay umiiral lamang dahil sa napakalaking pamumuhunan sa imprastruktura na kinakailangan upang maitayo, mailunsad, at mapanatili ang mga sasakyang ito. Ang epektong deterrent ay hindi maaring palakihin. Ang nag-iisang Ford-class carrier ay nagdadala ng mas maraming firepower kaysa sa maraming buong pambansang hukbong panghimpapawid. Sa hanggang ninety na sasakyang panghimpapawid, kabilang ang F thirty-five C Lightning two stealth fighter, ang mga barkong ito ay makakapagproyekto ng lakas ng daan-daang milya sa loob ng bansa habang nananatiling ligtas na nakaposisyon sa international na tubig. Ngunit ang mga carrier ay hindi nagpapatakbo ng mag-isa. Ang bawat isa ay naglalakbay kasama ang isang grupo ng strike kabilang ang mga cruiser, destroyer, at submarine. Ang pinagsamang puwersang ito ay kumakatawan sa napakalaking kakayahan sa militar na kakaunting bansa ang maaaring tumugma at walang gustong direktang hamunin. Ang epekto sa ekonomiya ay umaabot ng higit pa sa mga pagsasaalang-alang ng militar. Sinusuportahan ng programa sa pagtatayo ng carrier ang daan-daang libong trabaho sa buong Amerika. Mula sa mga steel mill na nagbibigay ng mga hilaw na materyales hanggang sa mga high-tech na kumpanya na gumagawa ng mga sopistikadong electronics, pinalalakas ng programang ito ang ating buong baseng pang-industriya.
Kinikilala ng mga international na kasosyo ang kakayahang ito. Ang French Navy ay nakipagkontrata para sa mga email at advanced arresting gear system para sa kanilang susunod na generation carrier na kinikilala ang American technological superiority sa critical na lugar na ito. Ang kasalukuyang plano ng Navy ay nangangailangan ng pagpapanatili ng eleven carrier fleet na tinitiyak na maraming carrier ang mananatiling available para sa deployment habang ang iba ay sumasailalim sa maintenance o pagsasanay. Ang patuloy na presensyang ito sa buong mundo ay nagbibigay ng flexibility na kailangan ng ating bansa upang tumugon sa mga krisis kahit saan, anumang oras. Kung minsan ay kinu-question ng mga kritiko ang halaga ng mga sasakyang ito, ngunit isaalang-alang ang alternatibo. Kung walang projection ng kapangyarihan na nakabatay sa carrier, kakailanganin ng Amerika ang napakalaking base sa ibang bansa, napakalaking sasakyang panghimpapawid na fleet, at forward-deployed ground forces. Ang mga carrier ay nagbibigay ng flexibility at kakayahan na walang ibang sistema ng militar ang maaring tumugma. Ang kinabukasan ng American Naval Power. Sa hinaharap, ang Carrier Construction Program ay kumakatawan sa pangmatagalang pangako ng Amerika sa pagpapanatili ng naval superiority. Sa mga plano para sa kabuuang ten Ford-class na carrier, ang program na ito ay tatagal hanggang sa twenty fifties at higit pa. Isinasagawa na ang U S S Enterprise C V N eighty at U S S Doris Miller C V N eighty-one kasama ang mga aral na natutunan mula kay Gerald R. Ford at John F. Kennedy. Ang bawat sunod-sunod na carrier ay nakikinabang mula sa pinahusay na mga diskarte sa konstruksyon, na update na teknolohiya at pinong proseso. Marahil ang pinakamahalaga, ang mga carrier na ito ay idinisenyo na may built-in na potential na paglago. Kalahati lamang ng kanilang kapasidad sa pagbuo ng kuryente ang kasalukuyang ginagamit na nagiiwan ng napakalaking puwang para sa mga hinaharap na teknolohiya. Yun man ay nakadirekta sa mga sandatang pang-enerhiya, mga advanced na sistema ng radar, o mga teknolohiyang hindi pa natin naiimbento, ang mga Ford-class na carrier ay maaaring umangkop at mag-evolve. Ang pagpapangalan sa C V N eighty-one bilang U S S Doris Miller ay may espesyal na kahalagahan. Si Miller, isang African-American na mandaragat na bayaning namamahala ng mga anti-aircraft gun sa panahon ng pag-atake sa Pearl Harbor, ay kumakatawan sa katapangan at pagkakaiba-iba na nagpapalakas sa ating militar. Ang carrier na ito ang magiging unang pangalan para sa isang African-American at ang unang pinangalanan para sa isang enlisted sailor. Ang mga kamakailang anunsyo ay nagpapakita na ang C V N eighty-two at C V N eighty-three ay pararangalan sina Pangulong Bill Clinton at George W. Bush ayon sa pagkakabanggit na nagpapatuloy sa tradisyon ng pagbibigay ng pangalan sa mga kahanga-hangang sasakyang ito para sa mga pinunong Amerikano na nakauunawa sa kahalagahan ng malakas na puwersa ng hukbong dagat. Ang mga pagpapabuti ng supply chain at mga aral na natutunan ay patuloy na binabawasan ang mga oras at gastos ng konstruksyon. Ang diskarte sa pagkuha ng dalawang barko para sa Enterprise at Doris Miller ay nakabuo na ng makabuluhang pagtitipid habang pinapanatili ang mga pamantayan ng kalidad.
Conclusion. Mula sa unang sandaling iyon nang ang one hundred milyong galon ng tubig ay dumaloy sa tuyong pantalan hanggang sa araw na itinalaga ang mga lumulutang na kuta sa buong mundo. Ang proseso ng paglulunsad ng mga carrier ng sasakyang panghimpapawid ay kumakatawan sa talino ng Amerika, pagkakayari at pangako sa kalayaan sa pinakamagaling nito. Ang mga barkong ito ay nagdadala ng higit sa sasakyang panghimpapawid at armas. Dala nila ang mga pag-asa at panalangin ng isang mapagpasalamat na bansa. Sa bawat oras na ang isa sa mga kahanga-hangang sasakyang dagat ay dumudulas sa tubig, nagpapadala ito ng isang malinaw na mensahe sa mundo. Ang Amerika ay nananatiling nakatuon sa pagtatanggol sa kalayaan at pagsuporta sa ating mga kaalyado saan man sila naroroon. Ang mga kalalakihan at kababaihan na nagtatayo, naglulunsad, at nagpapatakbo ng mga carrier na ito ay nararapat sa aming pinakamalalim na paggalang at pasasalamat. Tinitiyak ng kanilang dedication na ang mga hukbong pandagat ng Amerika ay nananatiling may kakayahan at iginagalang sa mundo. Sa susunod na makakita ka ng footage ng isang carrier ng sasakyang panghimpapawid sa dagat, alalahanin ang hindi kapani-paniwalang paglalakbay na nagdala sa kanya roon, mula sa unang pagputol ng bakal hanggang sa mahiwagang sandali noong una siyang humipo ng tubig, na handang maglingkod sa ating bansa ng may pagmamalaki at natatanging katangian. Salamat sa pagsama sa amin sa hindi kapani-paniwalang paglalakbay na ito sa likod ng mga eksena ng kapangyarihang pandagat ng Amerika. Kung ang video na ito ay nagbigay sa iyo ng bagong pagpapahalaga sa mga kakayahan ng ating Navy, pindutin ang like button at mag-subscribe para sa higit pang content na nagdiriwang sa mga kalalakihan at kababaihan na nagpapanatili sa Amerika na ligtas. Hanggang sa susunod, manatiling ipagmalaki ang pinakadakilang Navy sa mundo.